Hi guys! Welcome back to my channel for today's video. Ito guys, magluluto na ako ng para sa aming lunch for today. Okay guys, keep on watching. Yan guys, nakasalang na yung aking kawali. Ngayon naman ay wait lang natin na uminit yung oil para makapagsimula na tayong mag-gisa. Yan. Yan. At dahil mainit na yung ating oil, pwede na tayo magsimulang mag-gisa. Una kong igigisa ay onion. Yan, isusunod ko na rin ang garlic. Yan, maglalagay na rin ako ng pepper. Yan, at matapos nating maggisa, ilalagay ko na itong pork ribs. Yan. Pork spare ribs.
Ngayon naman guys, maglalagay ako dito ng 1 cup of water habang pinapalambot pa natin itong ating pork ribs. Yan guys, nag-add pa ako din ng 1 cup of water. Kasi matagal palambutin din tong pork ribs. Yan, bali tatakpan ko muna. Yan, ngayon naman maglalagay ako rito ng Sprite yan. Yan, takpan muna natin. Guys, maglalagay ako dito ng soy sauce. Ito na guys yung pinaka salt ko. Kaya hindi na ako naglagay ng salt. Yan.
Actually, depende naman yun sa panlasa nyo. Kung sa tingin nyo yung natatabangan pa kayo dahil soy sauce lang ang itinimpla nyo at walang salt, nasa sa inyo yan guys. Kung gusto nyo pang mag-add ng salt. Ako maya-maya titikman ko rin to. Kung okay na siya sa aking panlasa, kung hindi naman siya matabang, hindi na ako talaga mag-a-add dito ng salt. Pero kung natatabangan pa ako kahit papaano, mag-a-add pa rin ako kahit konting salt. And then, maglalagay rin ako dito ng, eto guys, oyster sauce. Yan. Ngayon, titikman ko siya kung tama lang yung timpla nung or tama lang ang alat nitong atin or matabang pa. Hindi pala alat guys. Kung tama lang yung timpla natin ng soy sauce or kailangan ko pa mag-add ng salt. Pero para sa akin, tinikman ko na siya, tamang-tama lang yung timpla niya. Hindi ko na kailangan na mag-add pa ng kahit konting salt. Okay na to para sa akin. Yan guys, naglagay rin ako rito ng ketchup. Yan. Yan, ang sarap nito guys. Promise. Ganyan-ganyan timpla lang natin. Simpleng timpla, pero yummy. Yan, tulad ng nasabi ko, hindi na ako dito naglagay ng salt. Ang ingay ng doggy ko, pasensya na guys. Hindi na ako naglagay dito ng salt kasi ang pinaka-salt ko na yung soy sauce. Pero depende nga, ika nga sabi ko, depende yan sa panlasa nyo. Sa akin kasi okay na yun. Okay na yung ganong timpla. Hindi ko na kailangan mag-add ng salt. Yan.
Yan guys, oh. Ang gugulo ng aking mga doggy. Pero okay na yung ganyan kaysa yung matamlay sila. <laughs> Lumundag pa yung isa. Yan, naglalaro sila. Yan, naghaharutan. Yan. Maglalagay rin ako rito ng carrots. Yan, parang pinaka-design lang natin yan. And bell pepper. Pero guys, hindi to sweet and sour ha. Ngayon naman, maglalagay ako ng ito, dahon ng sibuyas. Yan. Ito na guys, ang finished product ng aking pork spare ribs. Yan, ready to serve na para sa aming lunch for today. Wow, yummy! Yan guys, nakatapos na naman ako ng panibagong video. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone!